Meron din akong salad. Ang ginagawa ko din dito, hinuhugasan ko muna bago ko ilagay sa isang lagayan. Ilang beses ko ito hinuhugasan, ma tatlo hanggang apat na beses. So, pang-apat na beses ko na ito hinugasan. So, ganun lang ang ginagawa ko. Meron din akong dito. So, ilalagay ko lang yan. Para pag kayong gustong anuhin, ikukuha na lang. Hindi na maghugas-hugas. Matagal naman ito masira. Ito umaabot minsan ng tatlo hanggang apat na araw. So, okay lang. Ayan. Pagka ano kinabukasan, kasi nag ano na yung kanyang mga tubig, ginagawa ko, ginaganon lang oh. Tapos, tuloy. Ayan, sara natin.